Ah, Nancy.
Oo. Oo.
Good morning mga boss. At nandito tayo ulit kay mga boss sa pantry dahil birthday ni Bossing.
Ang hindi mo isama yun.
Ilang piraso to, ma'am?
Hindi na.
Magkakatay tayo ng lechon. So mapakita ko sa inyo mga boss yung lechon.
Baka, kailangan.
So ito na po ang mga ang lechon mga boss. Ayan.
Naano na yung balat mo na.
Oh, yun sarap niyan.
Matigas na yun eh. Pagkatap naka ano pag mo.
Ito yung mga ulam guys, yan.
Bubuksan ko na ba ito ng spaghetti?
Oo, ihahilera na natin. Bisa tanggalin mo muna yung lechonan. Ah, itong uunahin mo. Huwag kang magbibigay. Ito uunahin muna, ha?
Eh, lalagay, lalapay ko na nga ngayon eh.
Oo, teka.
Para
Pipicture na lang natin yung isa.
so ito, palabok, Shanghai,
Rice pa, rice.
May dalawa pa? Isa na lang. Dalawa?
Kung hindi, punuin mo na lang to. Ano na maglalagay ng
Ayun, chicken.
spaghetti,
Chicken.
Punuin mo na lang to.
at mayroon tayong dinuguan.
May chicken pa pala. Hindi, yung chicken muna natin tanggalin sa box.
Ayan.
Para maghiwa-hiwalay.
O, sige, sige. Oo.
Ayan.
Kasi pag magkakasama to.
I... Teka lang.
Chicken. Ayan.
Saan mo nalagay din yung isang chicken?
Andun lang sa kabilang side.
Dalawang box ng chicken guys. Ito, pancit. At meron tayong kakanin. Ayan. Dalawa, biko at puto. Alright.
Saan mo yung chicken?
Happy birthday, sir. So ito na boss ang setup.
Ito lang naman.
Ayan. Rice, chicken, barbecue, dinuguan, spaghetti. Siyempre yung lechon.
Vlog is life.
Ha?
Vlog is life si Kuya Vincent.
Di ba wala ang lechon? Ha?
Vlogger yarn.
Palabok na napakasarap. Ah, chicken, yung Shanghai, pansit, at siyempre yung kakanin guys sa huli. Yung soft drinks wala dito. Magtutulakan na lang mamaya <laughs> pag nabulunan. <laughs> Alright.
Ito ba nalalagyan din para
So yan mga boss, maghihiwa na tayo.
Ma'am.
Hiwa na natin yung lechon. In one, two, three. Ayan oh. Napakalutong mga boss. Oh. Tinamaan natin natin yung ano ah, buto ah. Ayan oh. Uy, sarap naman ito. Ate, halo to doon sa ano? Isama?
Gupitin na lang, gupitin.
Ayan. Uy!
Mer ma'am, meron pa ba, ma'am?
Puno agad.
Darating wala na. Wala nang darating.
So, tatabi na natin ito mga boss muna. Para safety.
Mga boss.
Mamaya, bahala na silang bumanat. Basta ito, naitabi na.
Namatay na din.
Ay, namatay na. Vincent, dito na kay Sir Hector. Dito na, ito na, ito na. Ito na.
<laughs> Ang sarap. Oh, ano? Ano pa? <laughs> Basak na. Wala.
Last night, Vincent.
Oh. Wala silang alam mga boss na naunahan ko na. <laughs> Napaka-crunchy mga boss. Ha? Mm. Crunchy. Sir, thank you. Maraming salamat sir sa palitson. More birthdays to come sir. And enjoy your day. Mm. Napakasarap.
Kaya naman. Baka sabihin nyo may senior citizen din.
Ay, bagay kamay na Ano yan?
Nakakahiya naman.
Ang laki mo. Okay na yan.
Oh, sige, bahala ka. Akala mo dyan, ha?
Okay na yan.
Si Ma, si Madam Sisi. Okay ma'am, pala ma'am. Ito ma'am, dito ma'am.
Ma'am, sila ano yung tatlo
Gusto mo ano, balat ma'am?
Oh, asan ba yung balat?
Ito, balat.
Ma'am, yung dalawang lalaki mo.
Tama na to.
Ito po, ito ma'am, balat yan.
Tama na.
Eh, di pa nga, kunti pa lang yun eh.
Baka kasi kung ano.
Ma, high blood?
Hindi naman.
High blood ka ba? <laughs>
No, it's not. Hindi po. Ayan na.
Hindi naman high blood eh.
Ay, ito yung pangkuha, ma'am. Ito, oh. I...
Ito po yung ano ma'am, sauce ma'am, pang sandok.
Okay na. Ay, ayun.
Vincent na, ito pala ang laman, eh.
Uy, sabi mo doon sa kabila, hindi mo pwede natin tirahin dyan.
Eh, puro ganito yun.
Ay, bakit kayong dalawa yung tawa ng tawa dyan? Dito na.
Puro ganyan, Vincent.
Ano, kanina yan, sir?
Ha?
Kanina eh.
Akin.
Ah, sige, kuha.
Yan, oh.
Balat to, malaki.
Ah, sige. Teka, wait lang.
Yan, kunin mo, buhatin mo.
Eh, hindi, maliit lang. Putulin mo.
Kakagulo kayo.
Butcher. Oy, kaway kayo, kaway, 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 kaway. <laughs> Shout out. Uh, shout out kayo ha. Hinahinay lang sa lechon, baka may blood. Isang hiwa lang. Ikaw ma'am, anong gusto mo ma'am?
Siyempre, balat.
Ah, balat. Ito ma'am.
Ayoko niyan.
Ito.
Gusto ko balat.
Anong gusto mo dyan?
Yeah, yeah.
Malutong masyado yan dyan.
Okay.
Yan ma'am. Patagilid kasi yung baboy eh. <laughs> Tumagilid yung baboy.
Thank you. Lagyan mo kaya laman ng konti.
Okay, laman.
Walang sauce.
Nandun ma'am sa kabila.
Uy, ang dami! Grabe ka!
Sabi ba?
Ang dami!
Ha?
Sa kalaman.
Ha?
Uy, yung kainin naman sa naon. Yatay, uy.
Ika baka sabihin ng tao. Alisin mo nga yung laman na yan.
Yung laman, yung laman. Ano, saka na yung ganyan.
Oh, ilagay mo na lang dito.
I don't know.
Nakabalat.
Yung laman talaga.
Oh, di, wala eh, pag ganun kasi eh. Sige, ma'am.
Tabi mo yan, ha?
Ha?
Tabi mo yan.
Atin daw dalawa yun, eh, sabi ni Noreen. So yung mga boss, yung ulo, naka-reserve na yan sa pare.
Oo, ha? Huwag mo kalimutan.
Ha? Pero yung balat ba?
Hmm, sige. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Okay.
Tapos yung laman.
Hmm, yan.
Kuya Vincent, Mm.
Ah.
alam mo na. Alam mo na. Kuhaan mo ko ng...
Bigyan kita doon ah.
Dali na, laman!
Ha? Wala. Kumulong. Tangina na, limited na tayo ngayon. Kaka-video nito, puro baboy, tadtad ng baboy. Na limited na yung video. Ma'am, tatadtad natin ma'am para madaling kumuha.
Okay na po, kuya.
Okay na ma'am. Sige ma'am, kuha lang ma'am.
Ay!
Mahaba pang pila ah.
Vincent, kumuha ka na ng pagkain mo.
Mamaya.
Ito, i-ano mo tong ulo, ha?
Kukunin ko na ng ola.
Yung hati kayo dyan ni Ma'am Babes, ha?
Oo, oh, hatiin ko na.
Oo, wag mong, wag kang magpapa-take out.
Putol na. Pupugutin ko na.
Pero liitan mo lang yung ano.
Yan, ganyan lang. Yung ulo para sa pare. Di pwedeng ano, may mag-take out. Hello guys. Dapat malipadan mo. Ano? Yo. Ah, ano pa eh?
Oh. Oh, tang na na. Oh, sige. Mm. Ma'am, delivery.
Salamat po.
Hi, guys.
Panghimagas, panghimagas. Mm.
Mm-mm. Salamat po.
Hi, guys.
Sige.
Ah. Hi guys.
Hi.
Hi.
Hello.
Mm. <laughs> Ito na.
Bakit mo na?
Ulo.
Bakit mo na?
Hindi pa.
Ulo yan.
Hatiin ko na. Kain na mga boss. Kain na pa ako nakain. Mm. Masarap yung dinuguan ha.
Mm-hmm.
Ito wala may ari nito kuya.
Ayun, ay bigyan mo kayo.
Kumain ka dahil sa tinulungan mo ko magbuhat.
Oh. Oh, sige. Kaway ka, kaway, kaway, kaway. Shout out sa ila. Oh.
Sila halika dito. Ay, ka naman. Para malakas ka ulit pag nagbalik tayo, ha? Salamat sa iyong tulong. Sa area mo.
Yung guard doon, yung binigyan mo?
Mamaya na, pagbalik niya. Ang bahala doon.
Hmm?
Oh, kinu ay, kinuha.
Akala mo lang may-ari, ma'am.
Sa'yo yun? Pambira mo ito, iniiwan mo eh. Oh, ito, lagay mo.
Lagyan mo ng pangalan, Red.
Dinuguan?
Hmm? Di ba? Ano?
Hindi, okay na. Kinuha mo, nasa yun eh.
Di, bigyan mo ginawa.
Kay Ridge pala yun. <laughs> Kala ko naman iniiwan eh. Iniwan, naiwan nga talaga.
Dala mo lang sa ano, ano, Bel. May dulo.
Sabi. Dapat yung subo, eh, ano. Yung dinuguan, laman din, ano din, oh, laman ng, no? Hindi siya, ano, laman loob. <laughs> Grabe, oh, nagmamantika na yung kamay ko, <laughs> kakatagdan.
Katadtad, boss. Tingnan mo. Kamay.
Dapat yung kutsilyo ipahasa.
Parang konti lang kumain dito. Kasi ano na yun eh, nakailang beses na, pang-apat na beses na na magdumaan sa lechon, hindi na siya makaano.
Napurol. Diyan. Dapat yan pahasa.
Makatagtad? Mm-mm. Mm-mm.
Binili mo ba yan, Carlo?
Mm.
Mm. Dalawa yan, kay Sir Carlo.
Pahasa dapat.
Napurol na eh.
Mm.
Hindi. Ano yun? Hindi, kasi kahapon. Gamit na natin yan, nagsinom sa Eagle eh.
Ay, ito na.
Ayan mga boss, tapos na tayo kumain.
Alex. Vincent, ikaw na nga magdala kay Ma'am Babes.
Ayan, wala na.
Tigi-tigisa lang para lahat meron. Si Ma'am Babes, si ano,
At
Si Joanne Dory.
Joanne, saka si Ma'am Dory, tatlo.
yung lechon, yan ang nangyari sa lechon natin mga boss.
Baka ito, ito, ito. Para hindi ka, hindi yan.
Ribs na lang yung natitira.
Vincent, ikaw na nga magdala nito doon. Isama mo na ako pang isa ako, ako, apat.
Alin? Ayan mga boss, mayroon tayong Sharon. Hindi lang tayo nagbablog ng basta-basta. Mayroon ding Sharon. Oh. Tama naman. Hindi na tayo mapapasma nito. Hulaan niyo boss kung anong laman yan. Pero sinabi ko na sa inyo kanina yan eh. Na para sa pari, yung ulo. Wala mang ulo. <laughs> Alright.